Ay, gutom na gutom na talaga ako. Saan ba ako pwede nitong humingi ng pagkain? Ay, open dito. Pwede open. Ah, ganda naman dito. Ma'am, sir, pwede po ba humingi ng konting?
Hoy! Ano ba yan? Ba't pumapasok yung mga katulad mo dito? Kaya nga kami pumunta sa mamahaling restaurant para hindi ka makapunta dito? Ang baho-baho, oh! Di mo ba naaamoy? Naliligo ka ba? Kadiri naman to!
Eh, ma'am, barya lang po. Kung wala po kayong barya pagkain.
Hoy! Ikaw! Bawal lumapit yung mga katulad mo sa amin, ha? Tingnan mo kami, oh! Oh my gosh! Ang baho-baho mo!
Ma'am, sige naman, kahit ito na lang po.
Hoy! Huwag mo hawakan yan! Kita mo ba kayo naka... Ay, oh my gosh! May germs na! Tingnan mo yung kamay mo! Kadiri!
Eh, ma'am,
Alam mo, ito bagay sa'yo eh.
Ano ka? Anong ginagawa mo, ha?
Eh, pumapasok sa restaurant!
Kung sa'yo nangyari yan, matutuwa ka, ha?
Mangyayari sa akin? Kailan mangyayari yung tirwang yaman-yaman ko?
Tao rin yan, tao tayo.
Mukha ba tao yan?
Iha, tandaan mo to. Mararanasan mo yung kinamumuhian mong buhay.
Anong mararanasan? Hoy, baliw ka ba? Kala ko pulubi, baliw pala eh. Alam mo, umalis ka na nga! Nakakainis ka! Tinan mo, may pang-post na tayo.
Kung ano sinasabi mo? Ay, ako i-post yan. Ano po-post mo yan?
Ewan ko sa'yo.
Kahihiyan yan.
Dapat lang sa kanya yun.
Wala ka nang ginawang tama.
Ano ba yan?
Sino ka?
Oh, sino ka? Isa ka pang baliw eh. Bad trip eh. Nababad trip ako.
Ano sinasabi mo? Di kita kilala. Kaya dito, ba't kinaigo mo?
Ano nahawa ka dun sa baliw?
Ano pinagsasabi mo?
Ewan ko sa'yo.
Di nga kita kilala.
Baho. Ano ba? Parang kang baliw, nakakainis ka. Bad trip.
Tignan mo nga sarili mo, oh.
Sino yan? Ang pangit! Sino yan? Kapagod.
Eh, hoy! Excuse me, anong ginagawa mo dito sa loob ng bahay?
Hoy, huwag akong marimar ngayon ah. Ako'y napapagod. Huwag mong pagtripan na inis ako sa pagmumukha mo.
Ay, aba, aba! Hoy, ikaw ngayon pumapasok dito nang walang paalam, tsaka sino ka ba? Tingnan mo yung itsura mo, oh!
Hoy, manahimik ka, katulong lang kita ha. Asan na ba si Mama?
Aba, sinabihan mo naman akong katulong!
Naiinis ako sa'yo. Ah, bakit hindi ba?
Hoy, ikaw umalis ka dito, ha? Bawal ka dito! Bawal ang mga pulubi dito!
Marimar!
Ma'am!
Hindi ako sa'yo!
Ma'am!
Kainis ka!
Ma'am!
Huwag kang sumigaw! Bunganga mo, ang ingay-ingay ah!
Ano ba yan, Marimar? Ba't may baliw na nakapasok dito? Palayasin mo nga yan!
Eh, ma'am, hindi ko po alam, ma'am, eh. Sinasabi niya, ma'am, dito daw siya nakatira. Eh, tingnan mo yung itsura mo, oh.
Ma!
Lumayas ka! Lumayas ka! Baka mag-iwan ka pa ng sakit dito! Marimar, palayasin mo yan!
Ano ba yan?
Alam mo na may baliw!
Anak mo ako, ma! Ako si Anika, oh! Di mo ba nakikita?
Wala akong anak na baliw! Sino ka? Hindi kita anak!
<laughs> Ma'am, nagpapatawa tayo yan, ma'am, eh. Alam mo,
Ma, wag nga yung napapagod ako, ah!
Aba! Marimar! Palayasin mo yan! Wala akong anak na baliw!
halika na, umalis ka na! Tara na! Lumabas ka na dito! Baho-baho mo! Palit-palit mo pa!
Lumayas ka!
Dali na! Tayo! Labas na!
Nakarindi kayo! Mga ginto.
My gosh, yung pulubi na to! Dali na! Eh, kadiri! Ano ba naman yan? Diyos ko! Baho-baho ng pulubi?
Ikaw na naman! Ba't nandito ka? Siguro ikaw yung nagsumpa sa akin, no? Ibalik mo ako! Hindi ako pwede maging ganito!
Hanggat hindi ka natututo sa buhay, magiging pulubi ka.
Ano? Hindi ako pwede maging pulubi, no? Ibalik mo na ako! Ibalik mo na ako! Hindi na ako nakikilala ng pamilya ko. Naiinis na ako! Hoy! Hoy! Baliw talaga yun! Kainis.
Ah, miss, eto tinapay oh. Kumain ka muna. Alam ko gutom ka na.
Hoy! Anong tinapay? Eh, pang mahirap na pagkain yan! Baho-baho mo! Makapangit nito. Tapos aalokin mo ako ng ganyan? Hoy! Hindi ako kumakain ng mga pangmahirap na pagkain, no?
Eh, miss, kaysa naman magutom ka, tiisin mo na to, kumain ka na.
Hoy! Okay lang na magutom ako. Kaysa kumain ako niyan. Ano yan? Pakain sa aso? Ikaw lang pwede kumain yan. Mukha ka kasing aso eh. Pangit mo. Ikaw na naman! Ano ba yan? Sinusundan mo ba ako? Nakakainis to.
Iha, kung ipagpapatuloy mo yung masama mong ugali, mamamatay ka sa gutom.
Ano bang pakialam mo? Nakakayamot ka.
Asan na yun? Bilis naman nawala nun? Ano ba yan? Gutom na gutom na ako.
Hoy, pwede ba? Umalis ka dito. Bawal ang pulubi dito.
Hoy, anong pulubi? Mukha ba akong pulubi? Di mo ba kita yung ganda ko, ha? Kaya ako naging ganito kasi sinumpa ako. Kapal naman ang mukha mong paalisin ako.
Ano? Sira ulo ka din eh. Kakabisyo mo yan.
Anong bisyo, ha? Di mo ba nakikita to, ha? Ang yaman-yaman ko! Di mo ba ako kilala? Sinabi ko naman sa'yo sinumpa lang ako kaya ako naging ganito.
Umalis ka na.
Ba't mo ako pinapaalis, ha?
Kakanood mo na yung Encantadia eh, kung ano nang naisip mo. Pwede ba umalis ka na? Bawal ang pulubi dito. Baka mamaya ako pa yung pagalitan ng boss namin eh.
Hoy! Hoy, pag ako bumalik sa tunay kong anyo, papatanggal kita sa trabaho mo.
Panyo, pinagsasabi mo, kakaadik mo yan eh.
Pangit mo.
Sige na, Francis. Ako nang bahala dito.
Sige po, sir.
Teka, miss, oh, kumain ka muna.
Sir, ba't ang bait niyo naman sa akin?
Alam mo, ganyan na din ako dati eh. Puluber eh, mahirap. Pero, sikap ako. Kaya eto, medyo nakaangat na sa buhay. Kaya ikaw, dapat ganun din yung gawin mo. Kailangan mo maging marunong ka makipagkapwa-tao. Sige na, kainin mo na yan. Kung kulang pa, sabi mo lang sa akin. Tawagin mo lang ako, ha?
Ah, salamat sir ha.
Sige na.
Ah, sir, baka gusto mo ng tinapay. Mukhang gutom na gutom ka na. Naririnig ko yung tiyan mo kumukulo eh.
Ay, hindi. Hindi ko kayang tanggapin yan. Mas importante ikaw ang kumain kasi alam ko na gutom na gutom ka na eh.
Hindi, okay lang. Okay lang ako.
Hindi. Hindi talaga. Sa'yo na lang yan. Sige na, kainin mo na. Huwag ka na mahiya. Okay lang ako. Huwag mo akong isipin.
Ikaw na naman! Asan yung lalaki?
Natuto ka na sa buhay. Huwag mong kalilimutan yung mga aral na nakuha mo. Lalong-lalo na yung pakikisama mo sa kapwa mo tao.
Ha?
Maging ano man yung estado nila sa buhay. Ngayon, ibabalik na kita sa dati mong anyo.
Asan na yun?
Waiter! Waiter!
Ano ba? Tawag kayo ng tawag. Alam niyo may ginagawa ko eh. Tsaka pasara na yung restaurant namin. Ano ba? Order ba kayo hindi? Ito yung menu. Tawagin niyo na lang ako. Pag may na-order na kayo.
Grabe ah, nagbago ka na ah. Dati lang, napakaingay mo pag may ganyan na tao ang nakikita.
Alam mo, Mark, simula ngayon gustong-gusto ko nang tumulong sa ibang tao eh. Lalo na yung mga kailangan ng tulong ko.
Alam mo, nakapanibago ka. Pero masasabi ko lang sa'yo, pagpatuloy mo yan, gusto ko yung ginagawa mo.